So, ito na mga na, tropa Natapos na yung uh, flower na pinagawa natin. Siguro sura para ng mga alak shop. Yeah. Ito na. Bali tat ah, bali apat siya dito, ito yung isa. Bakay po? Ayun. sa mga tropa yan bibili muna tayo ng ng bulaklak kasi holiday ngayon uh, may darating na bisita dito sa bahay bibili uh, bibili muna ako ng bulaklak kasi kagawian na, na nila sa tuwing may darating na bisita is naghahanda sila ng uh, bulaklak para pang display dun sa mga table na nandun sa harap ng mga bisita so hala pare how are you? It's good? ha? Huh? Allah. camera? kamera? <laughs> hey, eh, kamera ya. Yeah. Hello. Hello. very nice Hello. camera, huh? Mm. There's my friend from nice. Bangladesh. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Mubarak. <laughs> Mubarak. Thank you. <laughs> <Abu. laughs> Eid <Eat> Mubarak. Thank you. Abu. Eid Mubarak. Abu. Yep. talaga minsan may mga problema na dumarating sa atin na kailangan nating magpakatatag kailangan natin harapin hanapan ng resolba kung ano yung problema so yun laban lang sa lahat ng problema na dumarating sa atin okay So ngayon, alis mo na ako. Bibili ng bulaklak. Alright, nandito na tayo sa store ng mga flower. Kunin na natin 'tong mga bulaklak, 'yung mga pinaglagyan mga glass. Yeah. Kape bitaw. Teka lang muna. Yeah, bukan bukan babak sak, bukan babak sak yan. May hawak ako dito. May hawak pa ako doon. Ayan natin yan. Sana bukas. Sana lang bukas. Ah, bukas. Okay. Sarado yun. Bukas. Nakasindi yung ilaw eh. Ayan. Eid Mubarak. Oh, my goodness. Hello, just want to put a uh, flower, this one? Yeah. Where's the other one? Yeah. Ah, that one. Okay. Hi. How are you? Hello. Yeah. Just want to put water. I show you the picture. Oh, you have a camera. Oh, good. Cool. Yeah, yeah. <laughs> I make blogging. <laughs> you buy from where this one? From this possible video also. Yeah, video. Oh. Yeah, video. How much you buy this one? Uh, like. Oh, GoPro this one, huh? Yeah, GoPro. Oh, GoPro. One thousand nine hundred. One thousand yeah. before one year ago one year ago yeah mm. like this one the flower show you if it is better or a real flower uh, real flower right yeah uh, white then and green after this one there is something uh, foam okay like this oh. then flower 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 oh. this one for table For table Ah, table yeah Center table Ah, oh, center sorry, table Yeah, center table center Yeah table. Okay Dito ako laging bumibili ng mga bulaklak Tingnan natin yung mga fresh na uh, bulaklak na yun. Ganda yung Sa loob Yun, naka-maintain yung mga ano nila lamig yung press air tapos lamig ang ganda regalo Yeah, like this. Okay. But I think no But red. Ah. No problem. I show you this. Just no red. No red. Color, no problem. Yeah. Because, uh, this Tignan natin. Yun. An example na nena. See? Dense this. Yeah, like this. Is green and uh, white? See? Yeah. Yeah, this one. Like this, green and white. Yeah. Okay, perfect. No problem. No. Yeah, like this. The other one. Other one, green yeah. and white. Equal okay. uh, this one green and white. Yeah. Like I'll show you the picture. Okay. Thank you. Sita tayo. Hintayin natin matapos. So, ito na mga tulupan na tapos na yung uh, flower na pinagawa natin. So, yeah. wala na shop. Yeah. Uh, apat siya dito. Ito yung isa. Magkayon. Yen. Yeah, ito yun the siya. Yeah, okay. From there? In yeah, outside, the box? Outside. Outside. Ah, okay. No problem. So, kukunan lang doon nila ng picture. So, tapos na tayo. Uh, daling ko to sa sasakyan muna para makauwi na tayo. Babayaran ko lang. Okay? Hello! Hello! <laughs> Email. hello oh, oh.